Hi guys! Welcome to my mini vlog! For today's vlog, samahan niyo ako magpa-flu shot. So ayun guys, nagpabook nga pala kami ng flu shot a week ago and then today's the flu shot day. So maaga kaming gumising at gumayak and then nagpunta kami sa clinic. At syempre, bago ka nila turukan, i-confirm muna nila yung details mo, kakausapin ka muna, chichikahin ka muna, para mawala na rin siguro yung kaba. Ang flu vaccine nga pala guys ay ang magsisilbing panlaban natin sa mga sakit katulad ng ubo, sipon, at lagnat. Lalong-lalo lang na ngayon na flu season.
That's right!
Kaya naman dito sa Australia guys, lalong-lalo na pag flu season, ang flu vaccine ay libre nilang ibinibigay. So, kaya kami, nagpapavaccine kami kapag ka free. Pero pagka hindi naman flu season, pwede ka rin naman magpa-vaccine, pero may bayad. Lalong-lalo na sa work namin guys, mga katulad namin healthcare workers, so mandatory talaga na may flu vaccine ka every year. Kasi iniiwasan natin na magkasakit, mahawahan, at makahawa. So ayun guys, kahit masakit sa damdamin, este kahit masakit sa braso, kailangan mo talaga magpaturok yearly. At ayan nga guys, after ten years and five months, tapos ng tsikahan namin ni Ate Nurse este, tapos na ang getting information at konting tsikahan din, tapos ayan, nagsisimula na siyang magturok. At sa mga oras na nga naman yan guys, kaya ako'y napapakagat-labi na, talagang ako'y kinakabahan na. Although hindi naman ako natatakot, syempre hindi ko rin maaalis sa isip ko na ewan ko bakit ako kinakabahan. Pero hindi naman masakit. Kaya naman guys, sa mga oras na yan, hindi na ako mapakali. So, nililibang ko na ang sarili ko para hindi ko maalala na may ituturok sa akin. Yung tipong gusto kong magka-amnesia, haha, char. At ayan na nga, tuturukan na ako. Hindi ako tumitingin guys kasi ayoko magulat, ayoko matakot. Pero nakatingin ako sa pinto na glass door, which is nakikita ko rin. <laughs> At habang tinuturok nga niya yan guys, parang dead ma lang ako. Pero naramdaman ko na may tumusok pero hindi siya masakit. Parang kurot lang na hindi masakit talaga. Mas masakit pa yung kagat ng langgam talaga. So, ang gaan ng kamay ni Ate Nurse. Bravo! So, next naman itong aking asawa. So, siya naman ang tatakutin ko. Kasi kanina pa niya ako tinatakot. So, ayan, kunwari natatakot siya. Pero next muna pala ang ina. <laughs> Bale, dito na rin pala namin pina-vaccine si ina. Kasi malapit na din siyang umuwi. Pag uwi niya doon, magpapa-vaccine din kasi siya. Sabi ko naman, dahil nandito na siya, pwede na siya dito magpaturok. At parehas din naman ang ituturok sa kanya. Kaya naman, kinonvince na namin siya na dito na gawin. At aside from that, syempre, syempre libre.
Hahaha. At ayan na nga, isasalang na ng aking asawa. Biniriw pa siya ng nurse. Sabi niya, ikaw ba ang pinakatakot dito? Haha, ang sabi naman ng asawa ko, oo, takot ako. Pero sabi niya, joke lang. So ayun guys, konting kaalaman muna tungkol sa National Immunization Program dito sa Australia, N I P.
Lang. Or
Ito ay ibinibigay taon-taon dahil ang strain ng virus ay nag-iiba rin taon-taon. Kaya naman napaka-importante sa atin ang magkaroon ng bakuna laban sa sakit para maprotektahan din natin ang ating sarili, ang mga mahal natin sa buhay at ang mga tao sa paligid natin. Kaya naman sa mga wala pang flu vaccine dyan, maghanap na kayo ng pinakamalapit na clinic at magpa-vaccine na.
Kaya.
So ayan guys, tapos na. Wait lang ng five to ten minutes, pwede na kaming umuwi. Thank you for watching. Bye!